Masakit na makita mo ang taong mahal mo na hindi na masaya sa'yo. Mahirap magkunwaring masaya kung sa sarili mo ay hindi kaya. Mahirap itago ang nararamdaman mo sa kanya, lalo na't alam mo na may mahal na siyang iba. Mahirap magpigil ng pagmamahal mo kung ikaw mismo alam mo sa sarili mo na hindi na ikaw ang mahal nito. Mahirap makita na ang taong mahal mo, mahal mo na sa iba na sumaya. Mahirap tanggapin na iba na ang nagpapasaya sa kanya, habang ako'y durog na, durog na, nakatitig sa inyong dalawa. Sana hindi na lang tayo nagkakilala kung ikaw din pala ang wawasak ng aking ligaya. Sana hindi na lang ikaw ang minahal ko, di pa ako masasaktan ng ganito. Pero okay lang ako, alang-alang sa ikakasaya mo, magpaparaya ako. Basta sigurado ka sa nararamdaman mo sa taong mahal mo. Lahat isasakripisyo ko na buo nating pagmamahalan. Makita lang kitang ngumiti na kasama siya, lahat pipilitin ko kahit sobra ng sakit. Pero sa mga oras na ito, hayaan mo sana ako mahalin ka pa. Hayaan mo sana ako mapagod na hintuan ka sa pagmamahal. Kung hindi ko na kaya, hayaan mo sana akong gawin ito, dahil ito lang ang alam ko para magising ako. Hayaan ako akong masaktan dahil kaya ko. Pero sana lagi mong isipin na may isang ako nagmamahal sa'yo ng totoo. Hindi man ako perpekto, pero totoo ang pagmamahal ko sa'yo. Kaya mahal, simula ngayon, pinapaubaya na kita sa bago mong mahal, mas sa iba na na masumaya. Pinapaubaya na kita sa bago mong mahal, na sa iba na na nasumaya. Mahirap tanggapin na iba na ang nagpapasaya sa kanya, habang ako'y durog na, durog na, nakatitig sa inyong dalawa, sa inyong dalawa. Sana hindi na lang tayo nakita sa bago mong mahal.